Guys, magandang umaga. Nandito po kami ngayon sa laot. Ito po guys, dalawang lambat po. Dalawang klase po yung lambat nila. Nilalaot namin guys. Ito po trenit po guys. Ayan guys, oh, naghihila na kami. Ito po yung huli namin. Oh. Sugpo. Hipon. Ayan. Dalawang klase po kasi ang lambat nila. Ito po trenit. Tapos, yung isa po, pantaksay. Ayan. Madalang pa ngayon ang pahuli. Ayan, hipon guys. Hipon at saka isda. Ayan. Ayun. Nahuli yung pusit. Ayan. Sari-sari po yung nahuhuli namin dito. Ayan, guys. Ayan. Hipon ulit. Ayan. Ganda po sana kung nagpahuli na yung hipon talaga. Ayan. Hipon pa rin. Dalang pa. Ayan o. Hipon.
Ng lambat.
Ayan. Hipon. Hipon, hipon po. Ayan. Hipon ulit. Ayan. Isda naman. Tatlong klase po itong hipon namin nahuhuli. Yan po ang sinasabi yung ito swahe. Yan. Tapos, yan, kumawan. Yung hipon. Yung dilaw naman po, puti po ang tawag dito sa amin. Tapos, yung bulik, isog po yung tawag. So, hipon po yan. Ito po pagdilaw, tunay po yan.
Paraw.
Paraw tawag nila. Tapos alimasag. Halo-halo po ang nahuhuli dito.
Bisugo.
Bisugo. Yan po ang nahuhuli namin dito sa Trenit. Ayun.
Kaskasin.
Kaskasin. Yay! Salamat po sa Panginoon. Nakahuli na rin po kami. Isang araw, wala po talaga kami huli. Puro isda. Ilang piraso. Ngayon, salamat na rin. Nakatapat na kami ng hipon. Thanks God po.